Musika mga senior, madalas nakikita natin ang kamote sa palengke o sa probinsya pero bihira natin isama sa ating hapagkainan. Iniisip ng marami na simpleng ulam lang ito o pangmeryenda. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang kamote ay may dalang mga benepisyo na kayang magpabago sa ating kalusugan araw-araw. Isang halimbawa si Aling Rosa, sesenta y siyete na anyos mula sa Tarlac. Noon madali siyang mapagod at laging inaatake ng pananakit ng tuhod. Isang araw, sinimulan niyang isama ang kamote sa kanyang agahan. Hindi niya akalang pagkatapos ng ilang linggo, mas magaan ang kanyang katawan at mas madali na siyang makakilos sa paligid ng bahay. Kamote lang pala ang sagot, sabi niya habang nakaniti. Mga senior, hindi ito kwento-kwento lang. E maraming pag-aaral ang nagsasabing ang kamote ay may taglay na bitamina, antioxidants at hibla na tumutulong laban sa sakit sa puso, diabetes at maging sa mabilis na pagtanda. Ang simpleng pagkain na ito na abot kaya at madaling hanapin ay parang kayaman ang nakatago sa harap natin. Kaya bago tayo tumuloy sa mas malalim na usapan tungkol sa mga benepisyo ng kamote, gusto ko munang marinig ang inyong boses. Mga senior, kung naniniwala kayo na ang simpleng pagkain gaya ng kamote ang susi sa kalusugan, i-type ang one sa comments. Kung hindi kayo kumbinsido, i-type ang zero. At huwag kalimutang ilagay kung saan kayo nanonood dahil dito sa Gintong Edad, hindi kayo nag-iisa. Sama-sama nating tuklasin kung paano ang isang simpleng kamote ay maaring maging susi sa mas mahaba, mas masigla at mas payapang buhay. Isa, malakas na antioxidant. Mga senior, isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit espesyal ang kamote ay dahil sa taglay nitong antioxidants. Ang antioxidants ay parang mga bodyguards ng ating katawan. Pinoprotektahan nila ang ating mga selula laban sa pinsala mula sa free radicals. Ito ang mga lason na nakukuha natin sa stress, usok, maling pagkain at kahit sa pagtanda. Alam nyo ba na ang makulay na kulay ng kamote, lalo na ang orange at purple, ay galing sa beta-carotene at anthocyanin? Ang beta-carotene ay nagiging vitamin A sa ating katawan na mahalaga para sa malakas na resistensya, malinaw na paningin at makinis na balat. Ang anthocyanins naman ay kilalang panlaban sa pamamaga at nakakatulong para hindi madaling tamaan ng sakit. Isang kwento si Manelso, setenta anyos mula sa Nueva Ecija. Noon, mabilis siyang hingalin at madalas sakit ang dibdib tuwing naglalakad papuntang palengke. Sinubukan niyang kumain ng kamote tuwing umaga. Nilalaga lang at sinasabay sa kape. Makalipas ang ilang buwan, napansin niyang mas malakas na siya at hindi na ganon kabilis mapagod. Kapansin-pansin din na mas mapula at mas sariwa ang kutis niya, sabi ng kanyang mga apo. Mga senior, isipin niyo sa bawat kagat ng kamote, hindi lang busog ang nadarama natin kundi proteksyon sa loob ng katawan. Parang natural na pananggalaban sa pagtanda at sakit. Kaya't kung gusto ninyong dagdagan ang lakas at proteksyon sa araw-araw, huwag kalimutan ang kamote. Dalawa, Itong natural na pinagkukunan ng mahahalagang bitamina gaya ng vitamin C at vitamin B complex, lalo na ang B six at B five. Ang kombinasyon nito ay nagbibigay ng dagdag proteksyon at lakas para manatiling masigla ang ating katawan. Ang vitamin C na taglay ng kamote ay mahalaga para palakasin ang immune system. Kapag may sapat na vitamin C, mas mabilis gumaling ang sugat, mas protektado laban sa sipon at ubo, at mas matibay ang ating buto at ngipin. Hindi lang iyon, tumutulong din itong mag-absorb ng iron mula sa gulay at putil kaya nakaiwas tayo sa anemia. Samantala, ang vitamin B six na nasa kamote ay tumutulong para sa maayos na pagdaloy ng ating kaisipan. Sa pamamagitan nito, nagagawa ng utak na makagawa ng mga neurotransmitters tulad ng serotonin at dopamine, mga kemikal na nagkokontrol ng ating mood at memorya, kaya malaking tulong ito para manatiling kalmado, masaya at alerto. Mayroon ding vitamin B five o pantothenic acid ang kamote. Ito naman ay sumusuporta sa ating balat at metabolismo. Nakakatulong itong kontrolin ang labis na langis sa mukha at nakakaiwas sa acne. Dagdag pa, tumutulong itong gawing enerhiya ang taba at carbohydrates na ating kinakain, kaya hindi basta-basta naipon bilang sobrang timbang. Mga senior, isipin nyo isang simpleng kamote lang nakukuha na natin ang mga bitamina na kadalasan ay hinahanap pa natin sa mamahaling bitamina o gamot. Sa regular na pagkain ng kamote, napapalakas natin ang ating resistensya, utak at palad sa natural at abot kayang paraan. Tatlo, malusog na bituka. Mga senior, alam nating lahat na kapag hindi maayos ang ating tiyan, apektado ang buong katawan. Dito pumapasok ang lakas ng kamote. Ang kamote ay mayaman sa hibla, parehong soluble at insoluble, fiber na tumutulong para maging regular ang pagdumi at maiwasan ang constipation. Ang soluble fiber ay parang espongahan na sumisipsip ng tubig at bumubuo ng gel kaya mas maayos ang pagdaan ng pagkain. Ang insoluble fiber naman ay nagbibigay bulk sa dumi at nagpapadali sa paglabas nito. Pero hindi lang iyon, may taglay ding probiotics ang kamote. Ay Dwayne Beggen ng ating good bacteria sa tiyan. Kapag masigla ang good bacteria, mas malakas ang ating resistensya, mas mababa ang pamamaga, at mas masaya ang ating pakiramdam. Kasama pa rito ang resistant starch, isang uri ng carbs na hindi agad nadudurog sa bituka. Bagkus ay pinapakain ng good bacteria at tumutulong magpanatili ng balanse sa loob. Isang halimbawa si Mang Ernesto, setenta y dos anyos na laging hirap sa pagdumi. Halos tatlong araw bago siya makadumi at laging may kabag at pananakit ng tiyan, sinimulan niyang isama ang nilagang kamote sa kanyang almusal. Pagkalipas ng dalawang linggo, gumaan ang pakiramdam niya at naging regular ang kanyang pagdumi. Ang sabi niya, Mas komportable na ako ngayon. Parang mas magaang ang katawan. Mga senior, kung gusto nyo rin gumaan ng tiyan at hindi na mahirapan sa araw-araw, huwag kalimutan ang kamote. At kung bago ka pa lang dito sa ating gintong edad, huwag kalimutang P, control sa blood sugar. Mga senior, madalas, iniisip ng marami na bawal ang kamote para sa may diabetes dahil ito ay matamis. Pero ang totoo, ang kamote ay may low to medium glycemic index. Ibig sabihin, hindi ito agad-agad nagpapataas ng blood sugar kumpara sa puting kanin o tinapay. Dahil dito mas dahan-dahan ang paglabas ng glucose sa dugo at mas iwas tayo sa biglang pagtaas at pagbaba ng enerhiya. Bukod sa fiber, ang kamote ay may antioxidants tulad ng beta-carotene o polyphenols na tumutulong para bumaba ang oxidative stress. Isa sa mga dahilan kung bakit humihina ang insulin sensitivity. Sa madaling salita, nakakatulong ito para maging mas epektibo ang ating insulin at hindi agad mag-shoot up ang asukal sa dugo. Isang halimbawa ang pag-aaral tungkol sa white sweet potato extract na ginawa sa mga taong may type two diabetes. Ipinakita ng resulta na mas gumanda ang control sa blood sugar ng mga kumain ng kamote kumpara sa mga hindi. At lalo pang mas malakas ang epekto ng purple kamote dahil sa mataas nitong anthocyanin na napatunayang nakakatulong sa mas maayos na pagproseso ng asukal. Mga senior, hindi ibig sabihin nito na pwede na tayong kumain ng kamote ng sobra-sobra. Ang sikreto ay nasa tamang dami at tamang paraan ng pagkain. Gamitin itong kapalit ng mga refined carbs gaya ng puting kanin o tinapay para makuha ang benepisyo ng hindi bumibigat ang blood sugar. Lima, anti-inflammatory mga senior. Isa sa mga tinatawag na silent killer ay ang chronic inflammation. Hindi agad natin nararamdaman pero dahan-dahan nitong sinisira ang ating mga ugat, kasukasuhan, at maging ang ating utak. Mabuti na lang ang kamote ay may taglay na natural na sangkap na tumutulong labanan ang pamamaga sa loob ng katawan. Ang beta-carotene sa orange kamote at ang anthocyanin sa purple kamote ay parehong may malakas na anti-inflammatory effect. At sa mga totower, kumikilos para bawasan ang oxidative stress at pigilan ang sobrang produksyon ng mga chemical sa katawan na sanhi ng pamamaga. Mayroon ding choline ng kamote, isang bitamina na tumutulong sa repair ng cells at nagpapababa na inflammatory markers. Isang kwento si Aling Rosa, sesenta y otso anyos mula sa Batangas. Matagal na siyang hirap sa rayuma. Kapag malamig ang panahon, halos hindi siya makalakad ng walang tungkod. Sinubukan ng kanyang anak na ipasok ang kamote sa pangaraw-araw na ulam nila. Minsan nilalaga, minsan ginagawang kamote frias sa air fryer. Pagkatapos ng tatlong linggo, napansin nilang hindi na ganon kabigat ang tuhod ni Aling Rosa at mas nakakakilos siya nang walang reklamo. Ngayon, lagi niyang sinasabi sa kanyang kapitbahay, Huwag maliitin ang kamote. Malaking tulong sa rayuma, mga senior. Tandaan natin sa bawat kagat ng kamote, hindi lang busog ang maibigay, kundi proteksyon laban sa tahimik na kaaway na tinatawag na pamamaga. Kung gusto ninyong makaiwas sa sakit sa faskaswan at iba pang chronic diseases, isama ang kamote sa inyong pangaraw-araw na pagkain. Anim, timbang kontrolado, mga senior, huwag tay. Pagpapanatili ng timbang. Bakit? Dahil mababa ang calories nito pero mataas sa fiber at complex carbohydrates. Ang isang katamtamang lahi ng nilagang kamote ay may humigit kumulang one hundred hanggang one hundred twenty calories lamang. Sa dami ng sustansya at kabusugan na ibinibigay nito, malaking tulong ito para hindi tayo madaling magutom at makaiwas sa sobrang pagkain. Ang soluble fiber sa pamote ay nagpapabagal ng digestion, kaya mas matagal tayong nakakaramdam ng busog. Bukod dito, may taglay na resistant starch ang kamote. Ito ay isang uri ng carbs na hindi agad natutunaw at kapag napunta sa bituka ay nagiging pagkain ng ating good bacteria. Ang epekto, mas maayos ang metabolismo, mas maganda ang fat burning at mas kontrolado ang gana. Nakakatulong din ito para mas maging sensitibo ang katawan sa insulin, kaya hindi agad naipon ang taba. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay na ang pagkain ng resistant starch mula sa kamote ay nakakatulong sa pagbabawas ng cravings at kabuuang calorie intake. Sa madaling salita, kung gusto mong magaan ang pakiramdam at kontrolado ang timbang, ang kamote ay isang praktikal at abot kayang kasama sa iyong diet. Mga senior, tandaan, hindi kailangang magutom para magbawas ng timbang. Ang sikreto ay nasa tamang pagpili ng pagkain at dito malinaw na kasama ang kamote. Pito por ng dugo, mga senior. Isa sa pinakamadalas na problema ng mga nakatatanda ay ang mataas na presyon ng dugo o high blood pressure. Mabuting balita, ang kamote ay may dalawang mahalagang mineral na direktang nakakatulong dito, potassium at magnesium. Ang potassium ay tumutulong para alisin ang sobrang sodium sa katawan sa pamamagitan ng ihi. Kapag bumaba ang sodium, bumababa rin ang pressure sa ating mga ugat. And yung magnesium naman ay nagpaparelax ng mga blood vessels para mas maayos ang daloy ng dugo. Sa simpleng salita, ang dalawang mineral na ito ay parang natural na gamot laban sa high blood. Bukod pa rito, may beta-carotene din ang kamote na nakakatulong gumawa ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay nagpapaluwag at nagpapalapad ng ugat, kaya mas maluwag na nakakaikot ang dugo at mas nababawasan ang bigat ng trabaho ng ating puso. Isipin niyo na lang, isang medium size na kamote ay may sapat na potassium at magnesium para makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng ating katawan. Hindi mo na kailangang umasa agad sa mamahaling gamot kung pwede namang suportahan ang natural na pagkain. Mga senior, dito gusto kong marinig ang inyong karanasan. Mataas ba ang inyong B P o normal? I-comment ang mataas kung mataas ang presyo nyo at normal kung nasa tamang level. At kung may kakilala kayong may problema sa high blood, i-share ang video na ito sa kanila. Malay nyo simpleng kamote lang ang makatulong sa kansa kalusugan. Wal kalusugan ng mata mga senyor, alam natin na habang tumatanda, unti-unting humihina ang ating paningin. Madalas nahihirapan tayo sa pagbasa ng maliliit na letra o kaya'y mabilis mapagod ang mga mata. Mabuti na lang ang kamote ay isa sa pinakamabis, ay galing sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan. Ang vitamin A ay mahalaga para sa malinaw na paningin lalo na sa gabi. Kapag kulang tayo sa vitamin A, maaari tayong makaranas ng night blindness at madaling kapitan ng impeksyon sa mata. Ayon sa datos, ang isang medium size na nilagang kamote ay halos sapat na para sa buong araw na pangangailangan natin sa vitamin A. May vitamin B sixteen ang kamote na tumutulong sa kalusugan ng makula. Ang bahagi ng ating mata na responsable sa malinaw na sentrong paningin. Kapag malusog ang makula, mas nakikita natin ang maliliit na detalye at mas nakakaiwas sa age-related macular degeneration na karaniwang nakakaapekto sa mga senior. Isang halimbawa si Mang Celso, sixty-five anyos. Noon, hirap siyang makakita tuwing gabi at madalas siyang nadadapa kapag naglalakad sa dilim. Sinubukan niyang isama ang kamote sa kanyang hapunan tatlong beses linggo. Makalipas ang dalawang buwan, napansin niyang mas malinaw na ang paningin niya sa gabi. Ang sabi niya, mas komportable na akong umuwi kahit madilim. Salamat sa simpleng kamote. Mga senior, kung nais niyo mapanatiling malinaw at matibay ang inyong paningin, huwag kalimutang isama ang kamote sa inyong hapagkainan. Siyam, malinaw na isipan. Mga senior, habang tumatanda tayo, hindi lang katawan ang humihina kundi pati na rin ang ating pag-isip at memorya. Madalas nakakalimot tayo ng pangalan, saan natin nilagay ang gamit o kung ano ang dapat gawin. Pero alam nyo ba, ang kamote ay may mga sustansyang nakakatulong para manatiling malinaw ang ating isipan. Ang beta-carotene sa kamote ay nagiging vitamin A na tumutulong magbawas ng oxidative stress sa utak. Kapag mababa ang oxidative stress, mas protektado ang ating mga nerve cells laban sa pagkasira. Dagdag pa rito, may itaglay din itong vitamin B six na mahalaga para makagawa ng serotonin at dopamine, mga chemical na nagkokontrol ng mood, konsentrasyon at memorya, lalo na ang purple kamote. Mayaman ito sa anthocyanins. Ang natural na pigment nito ay napatunayang nakakatulong para mapabuti ang daloy ng dugo sa utak at makaiwas sa maagang dementia or Alzheimer's disease. Ayon sa mga pag-aaral, napapatulong ang anthocyanin sa pagpapalakas ng neuroplasticity o ang kakayahan ng utak na matuto at mag-adjust kahit sa pagtanda. Isipin niyo sa isang simpleng pagkain ng kamote, parang nagbibigay tayo ng karagdagang proteksyon sa ating utak para manatiling aktibo at alerto. Hindi man ito gamot pero ito ay suporta na abot kaya at ligtas para sa lahat.
Mga senior, kung gusto nyong manatiling matalas ang inyong memorya at malinaw ang inyong pag-iisip, huwag kalimutan ang kamote. Maaari itong maging kaagapay sa inyong pangaraw-araw na kalusugan sa utak. Sample panlaban sa cancer. Ng senior, isa sa mga pinakanakot na sakit ay ang cancer. Maraming pamilya ang apektado nito at kadalasan ay mabigat sa katawan at pulsa ang gamutan. Pero ayon sa mga pag-aaral, may ilang simpleng pagkain na maaaring makatulong para makaiwas dito. At selula laban sa oxidative stress na nagdudulot na mutation at pag-usbong ng cancer cells. Kapag mas mataas ang kulay ng kamote, lalo itong mayaman sa antioxidants na panandalaban sa pinsala ng mga selula. Isang kwento si Aling Pilar, sesenta y six anyos. Sa kanilang pamilya may history ng cancer ang kanyang ina at kapatid. Dahil dito, naging masingat siya sa kanyang kinakain. Isa sa mga naging paborito niya ay ang kamote, lalo na ang purple variety. Lagi niyang sinasama ito sa kanyang ulam. Minsan nilalaga, minsan inihahalo sa salad. Ang sabi ni Aling Pilar, hindi ko alam ang bukas, pero kung may magagawa ako ngayon para protektahan ang sarili ko, gagawin ko. At para sa akin, malaking tulong ang kamote. Mga senior, hindi natin sinasabi na gamot ang kamote laban sa cancer. Pero tandaan, bawat kainan natin ng pagkaing mayaman sa antioxidants, pinapalakas natin ang depensa ng katawan laban sa malalang sakit. At sa simpleng kamote, may abot kayang paraan para dagdagan ang ating proteksyon. Labing isa, mas malakas na resistensya. Mga senior, isa sa pinakamahalagang pangangailangan ng ating katawan habang tayo'y tumatanda ay ang malakas na resistensya. Kapag mahina ang immune system, mas madali tayong kapitan ng ubo, sipon, lagnat at iba pang impeksyon. Pero ang maganda, may natural na pagkain na makatulong palakasin nito ang simpleng kamote. Ano ba ang laman ng kamote na nakatulong sa resistensya? Una, ito ay punong-puno ng vitamin A na galing sa beta-carotene. Ang vitamin A ay mahalaga para sa ating mucosal barriers gaya ng lining ng ilong, lalamunan at bituka. Para itong unang depensa ng ating katawan laban sa mikrobyo. Kapag malakas ang depensa na ito, mas mahirap para sa virus at bakterya na makapasok at magdulot ng sakit. Pangalawa, mayaman din ang kamote sa vitamin C. Kilala natin ito bilang proteksyon laban sa sipon. Pero higit pa rito, tumutulong itong magparami ng white blood cells, ang mga sundalo ng ating katawan na lumalaban sa impeksyon. Yung vitamin C ay antioxidant din kaya binabawasan nito ang oxidative stress na nakakahina ng ating immune response. Pangatlo, mayroon ding vitamin B six ang kamote na tumutulong sa paggawa ng antibodies. Ang antibodies ay parang mga bala na tumatarget at pumapatay sa masasamang mikrobyo. Kapag sapat ang vitamin B six sa katawan, mas mabilis tayong gumagaling at mas bihira tayong tamaan ng malalang sakit.
Isang magandang halimbawa si Mang Arturo, sixty-nine anyos. Madalas siyang dapuan ng sipon at ubo lalo na tuwing tag-ulan. Subalit nang isama niya ang kamote sa kanyang pang-araw-araw na merienda, napansin ng kanyang pamilya na hindi na siya gaanong nagkakasakit. Ang sabi niya, "Parang mas matibay na ang katawan ko ngayon. Hindi ako madaling kapitan ng trangkaso kahit marami sa paligid ang inuubo." Mga senior, isipin ninyo, sa halip na puro gamot agad ang asahan, bakit hindi unahin ang simpleng pagkain na kayang magbigay ng proteksyon araw-araw? Ang kamote ay hindi lang pampabusog. Sa ito ay natural na panangga para sa